So guys, for today's video guys, samahan nyo naman ako <laughs> for today's vlog. So, yan guys. So, yung ginagawa ko ngayon is umuulan dito. So, pupunta lang ako ng Home Mart kasi may bibilhin ako doon na wala sa store dito. So, ayan is samahan nyo ako. Charot. So, sobrang lakas dito. <laughs> Ay, hindi naman pala. Crazy. So, ayan guys, hindi naman dito masyadong maulan. Pero kanina is malakas. So, ayan. Galing kami ng um, Ayala Mall. Oo. Manraki. Ano? Oo. <laughs> So, ayan. Happy. Charot. This way. Ay. Last time guys, nandito ako nagpa-hospital, oh. Diyan. Kasi pinatingin yung aking face nge. Kasi nga, di ba, nag-ano siya. Parang na-irritate, na-irrita siya sa loob. So, ayan. Um, namaga siya. So, doon, doon dinala ako sa Korean hospital. Pero actually guys, is good. Kasi nga is nawala agad. For seven days, oh. Smile. This. So, ayan pala guys yung Home Mart. Diyan ako papasok sa Home Mart. Meron dito nga, Views Ka Saka. Yan. Meron din tao. So, baby, so on into baby, I love you. Oh my.
Ang dami din pala nito. Po. So, ayan na guys yung bibili. So, ito guys is Korean um, drink. Dalawa. I will buy two. So guys, hanggang dito na lang muna. Bye-bye!